Ang ganda ng tubo. Yan, buyag. Ang taba nila, oh. Mm. May mga bulaklak na sila, oh. Yan. Sinisimot ang mga kulitis na matataas. Yan, buyag, buyag, buyag. Ang taba ng mani. Hmm. Yan, ginagamitan na ng kutsilyo. Kasi ang taas ng kulitis. Oh. Ang taba nila. Ayan, may mga bulaklak na, oh. Hmm. Ayan. Buyag-buyag ang taba.